Kahit one hundred seventy-nine lang ang kinuha nila, ay ino, in, winidraw ko na lahat ng pera ko. Ito, point five eight na lang yung natira. Kasi naman, uy, yan. Last, last withdrawal ko is eight hundred eighty. Kasi, October na at wala pa rin silang feedback sa kinuha nila na one hundred seventy-nine pesos. Baka kasi next time is one hundred seventy-nine thousand na. Kasi yung pera ko doon is, ano, ewan, nakalimutan ko. one hundred twenty-four pala. one hundred twenty-four thousand lang pala. Hindi. Not above sa one seventy-nine. Pero kahit na. Yan, ito yung binawas ko. Binawasan ko. Dito yan. Dito tayo, ha. Binawasan, nag-withdraw ako ng twenty thousand. Tapos ito plus sixteen thousand deposited, sixteen thousand four hundred eighty-two. Then, may binili ako, debit three thousand eight hundred. Tapos ito sa Ayala Mall, minus five hundred fifty-six. Tapos, nung July eleven, nagpunta ako ng, sa Narita Airport. Nag-purchase ako ng chocolates. Going here. So, it, it worth three thousand nine hundred five. And then, ito na. July twenty-four. Wala na ako sa Pinas nito. Connecting flight ko kasi itong Narita Airport. Ito sa July eleven. Tapos, wala na ako sa Pinas. Starting sa July twenty-four, nag-minus siya ng fifty-eight na unauthorized transaction. Hindi ako yan. Pero, nag-deposit sila ng fifty-eight. Binalik yung kinuha nilang fifty-eight. Binalik nila pero nagbawas naman ng one hundred seventy-nine. Tapos, nagbawas ng seven hundred fourteen point nine zero. Tapos, binalik nila sa akin yung seven hundred fourteen point nine zero. Pero itong one hundred seventy-nine pesos, hindi binalik. Kaya, That was July twenty-seven ha. Nag-open ako nung mga August. Nag-open ako August twenty-eight. Doon ko na nakita na binawasan pala ako nito nung July. So, dito August twenty-eight. So, dali-dali akong nag-withdraw nito at transfer ko sa aking ibang bangko. fifty thousand minus, tapos minus fifty thousand, nag-withdraw ako through on, yeah, ito. Then, yan, withholding tax pa sila. Tapos, ito, ito, interest para lang ano, parang six pesos lang yung interest taga buwan. Hmm. Biruin mo. six pesos lang ang isang buwan. Tapos, nag-minus, nag-withdraw naman ako September four, that this was last eh, August twenty-eight, nag-withdraw ako ng fifty, then nag, sa September four, nag-withdraw ako ng twenty-four, one hundred twenty-four yung pera ko pala. Tapos itong eight hundred ngayon, October two, kinuha ko na. Yun lang. Pero, yan. Ay, ito na. Yung sa Pag-ibig ko. Yan lang. nine hundred fifty na lang yung pera ko sa UnionBank na yung for Pag-ibig. Okay lang yan. Yan. Hindi ba makita yung UnionBank dito? Basta UnionBank ito ha.